Oh, sinong gusto dito magtrabaho sa Australia? Ito yung trabaho namin sa Australia, oh. Yan, oh. Baklas ng mga robotic na arm ng ano, machine dito. Yan yung machine, oh. Kaya nandito kami sa bush ngayon, walang tao katao-tao. Kami lang na nagtatrabaho dito. Ano? Generator lang yung baon. Yan mga kaparikoy. Ito yung trabaho dito sa Australia mga kaparikoy. Sinong gustong pumunta dito, ito lang yung mga trabaho namin dito. Yan, kabit. Itong machine na to, i-restore namin yan. Restoration yan kasi luma na yan eh. Papalitan namin ng mga bagong robotic arm niya. Dito kami ngayon sa bush. Time check, mga 12:30 PM ng hapon. Ayun o, sa dulo yan, mga ano yan, mga barley yan na kulay green yan, mga barley tanim yan ng mga tao dito. Tsaka mga oat. Ito yung machine na nagtatanim at na naglalagay ng fertilizer na. Eh, gagawin namin, nire-restore namin, palitan namin ng mga panibagong mga ano kasi kinalawang na lahat ng pyesa. Kaya kailangan na ipalitan. Yan yun, ginagawa namin, babaklasin namin yung gulong. At ito yung lugong na ginagamit namin, forklift. Yan yung tractor dito. Ginagamit namin dito, mga parkoy. Yan yung katugtong niya, air cart, seeder. Nandito kami sa disyerto. Disyerto. Trabaho sa Australia, Australia pa more.
Ay nako, kapagod. Break time ngayon namin, kaya pahinga muna mamaya. Bakbakan na naman. Ay nako, operate na naman ito. Thank you for watching mga prekoy. Salamat. Kung gusto nyo palang mag-apply dito, yung agency ko pala, yung ano, yung legit na agency dito, yung InterAsia, yun yung agency ko, at saka yung HMO na agency. Papuntang Australia yan. Kung gusto nyo kumita ng 200,000 per year, yan yung trabaho dito. Thank you for watching.